Pormal nang lumipat sa Lakas-CMD ang tatlong kongresista ng dating mga miyembro ng PDP-Laban. Dahil dito, pumalo na sa 77 na kongresista ang kaanib ng Lakas-CMD sa Kamara matapos manumpa sina Senior Deputy Speaker at Pampanga Representative Aurelio Gonzales Jr., Pampanga Representative Carmelo Lazatin II at Siquijor Representative Zaldy Villa. Pinangunahan naman ni House Speaker Martin Romualdez ang panunumpa ng tatlong bagong miyembro nila sa social hall ng kanyang tanggapan. Tiniyak naman ni Romualdez na desidido ang kanilang partido para mapagbuti ang buhay ng bawat Pilipino at nagpasalamat din ito sa tiwalang binigay ng kanilang mga bagong kasapi. Ang PDP-Laban ay pinamumunuan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.